Are you listening? Damn.
Gilas na gilas ang Gilas Pilipinas. Umukit ng panibagong kasaysayan ang Gilas Pilipinas matapos nilang makamit ang kauna-unahang panalo laban sa New Zealand sa second window ng twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers itong November twenty-one, twenty twenty-four sa Mall of Asia Arena. Hindi nagpatinag ang Gilas sa tangkad at lakas ng Kiwis sa loob ng court. Pinangunahan ni Justin Brownlee, naturalized player at Barangay Ginebra import, ang Gilas Pilipinas matapos magtala ng dalawampu't anim na puntos. Nagpasiklab naman si Kai Sotto nang magpaulan siya ng sunod-sunod na opensa sa third quarter dahilan upang makakuha siya ng labing siyam na puntos. Hindi rin nagpahuli si Scottie Thompson na nagpakitang gilas sa kanyang liksi at nakapagtala ng labing dalawang puntos. Samantala, may tig labing isang puntos naman sila Dwight Ramos at Chris Newsome para sa koponan. Ipinaramdam naman ng mahigit labing anim na libong Pinoy fans sa M O A Arena ang kanilang suporta. Kaya abot langit ang saya nila nang makamit ng Gilas ang tagumpay laban sa New Zealand sa score na ninety-three eighty-nine. Kasalukuyang three zero ang standing ng Gilas at isang panalo na lang ang kailangan nila para makapasok sa twenty twenty-five Continental Meet sa Jeddah, Saudi Arabia. Susunod nilang makahaharap ang Hong Kong para sa solong liderato ng Group B sa Linggo, November twenty-four, twenty twenty-four.